Breaking news, maraming pagkakataon na ang mga Gazans o Palestinians ay pinagtatalunan kung saan sila ilalagay dahil sa plano ni President Donald Trump at ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ang rehabilitasyon ng Gaza. Lalong-lalo na na kumalat ang balita na sasakupin ng Israel ang buong Gaza. Minsan na ring nakaladkad ang Egypt, Jordan, Saudi Arabia at Indonesia na di umano doon ilalagay ang mga Gazans.
Hindi sila pumayag maliban sa Jordan pero pipiliin lamang ang kanilang tatanggapin.
Pero sa pagkakataong ito, merong isang bansa na nag-aproba na tatanggapin ang mga Gazans. Anong bansa ito? Bakit sila pumayag? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August eighteen, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay kaugnay at pinakabagong update sa pagitan ng Israel at ng Gaza at sa pakikipaglaban nito laban sa Hamas. Mahaba-haba na rin ang tinakbo ng digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas ng Gaza. At sa buwang ito, Agosto twenty twenty-five, sinabi ni Benjamin Netanyahu na seventy-five percent na sa Gaza ang kontrolado ng puwersa ng Israel at nangako na hindi hihinto hanggang sa makamit ang kanilang goal. Isa sa mga goals na ito mga kaibigan ay tuluyan ng mawala ang Hamas sa Gaza. Ayon kay Benjamin Netanyahu, dalawang bagay ang kanilang gagawin upang maisakatuparan ang kanilang goal. Una ay kinakailangan silang magsagawa ng full operation kahit paman sa mga lugar kung saan naroroon ang nasabing mga bihag na hawak pa ng Hamas hanggang sa panahong ito. Pangalawa ay kinakailangang sakupin nito ang buong Gaza at kinakailangan din na ang magpatupad ng seguridad ay puwersa ng Israel. At dahil dito ay hindi mawawala sa usapin sa kung saan ilalagay ang mga Gazans.
Dahil marami sa mga Gazans ang ayaw na magpasakop sa Israel at dahil masasakop nga ng Israel ang buong Gaza, pinag-uusapan ngayon kung saan sila titira. Marahil ay isa ka sa mga nakarinig sa mga nakaraang balita na merong kumakalat na di umano sa Saudi Arabia ilalagay ang maraming mga Gazans pero tumanggi ang Saudi. Ganon din ang ginawa ng Ehipto, maging ang Indonesia at ang Jordan. Tatanggap man ang Jordan pero pili lamang ito. Ito ay ang iilang mga kabataan lamang. Lumipas ang ilang buwan at muling nabubuhay ang usaping ito. Pero sa pagkakataong ito, merong isang bansa na nag-approve sa suggestion ng Israel at tatanggapin nila ang mga Gazans sa kanilang bansa. Ito ay ang South Sudan. Makikita sa mapang ito kung saan nakapwesto ang South Sudan. Katabi ito ng Ethiopia, Ethiopia to Somalia, at doon palang makikita ang Yemen. Ang Yemen ay katabi ng Saudi Arabia at sa itaas na bahagi, yan ang Israel. Ang reason kung bakit ko ito ipinapakita, ito ay para sa kaalaman na ang distansya ng Israel at South Sudan ay talagang napakalayo. Kaya marami ang nag-agam-agam kung may katotohanan ba ang balitang ito. And by the way, Muslim ka man o Kristiyano, ang balitang ito ay walang panig. Atin lamang inihahatid ang ating mga nasagap na bagong update sa pagitan ng Israel at ng Gaza. At upang patotohanan ng ating mga sinasabi, narito ang ilan sa ating mga pruweba. Ayon sa ulat ng The Telegraph, meron silang headline na nagsasabing South Sudan approves Israeli plan to send Gazans to country. Well, marahil hindi ito paniwalaan ng iba sapagkat iisang pruweba pa lamang ang ating nakikita at ito ay nasa West pa. Baka naman ito ay kakampi ng Israel. Sa kabilang dako ay iba naman ang nilalaman ng balita ng Al Jazeera sapagkat sa kanilang headline ay hindi pumayag ang South Sudan na makikipag-usap sa Israel upang i-transfer ang mga Palestino sa kanilang bansa. Well, dito pa lang mga kaibigan ay nagkakaroon na ng isang malaking debate sapagkat magkakaiba ang mga ibinabalita ng mga headlines ng mga international news agencies. Dahil kung iisipin, oo nga naman, talagang mapapaisip ka bakit naman papayag ang Sudan na tumanggap ng mga Palestinian, lalong-lalo na kung ang pag-uusapan ay ang kanilang ekonomiya, sapagkat ang Sudan mga kaibigan ay hindi naman gaanong mayamang bansa. At pangalawa, napakalayo nito mula sa Gaza. Of course, kakailanganin nito ng maraming budget sa paglilipat at of course sa pagkain nito, at dahil doon ito mamamalagi sa Sudan, kinakailangan din ng malaking budget upang tustusan ang kanilang pangangailangan. Pero ano nga ba ang katotohanan? Pumayag nga ba ang South Sudan o hindi? Ayon naman dito sa ulat ng Reuters, eh wala kang makikita na senyales na nag-approve ba ang Sudan o nag-disapprove, sapagkat sa kanilang headline, meron lamang panukala na mag-uusap ang Israel at ang South Sudan. Pero ang maliwanag, kahit na The Telegraph, Reuters, Al Jazeera, maliwanag na pinag-uusapan ang pag-transfer ng mga Palestino sa Sudan. Kaya lang, ang isyo ay kung pumayag ba ang South Sudan. Ang susunod na pruweba marahil ay ikagugulat mo. Ayon naman dito sa ulat ng Y net na kaya pala pumayag ang South Sudan na tanggapin ang mga Gazan, meron din pala silang hinihiling. At anong kahilingan ito? Ang kanilang hiling, mga kaibigan, ay walang iba kundi i-lift ang mga sanctions na ipinataw sa kanilang bansa. At eto pa mga kaibigan, kaya pala ibinalita ng Al Jazeera sapagkat ang gobyerno ng Sudan ay ayaw na isa publiko ang kanilang pag-approve o desisyon na tanggapin ang mga Gazan sa kanilang bansa. Pero ganun pa man mga mahal na kaibigan, kumalat pa rin ang balitang ito. Maraming mga eksperto ang nagsasabi na marahil nahihiya ang South Sudan na para lamang mailift ang mga sanksyon sa kanilang bansa ay huwag na sanang ipabalita na tatanggapin nila ang mga Gazans. Sapagkat sa aksyon ng South Sudan ay hindi maikakaila na tila desperado na ang bansang ito na makawala sa matinding kahirapan na kanilang tinatamasa, at malaking maitutulong nito kung malilift ang mga sanctions na ipinataw sa kanila ng ibang mga bansa. At ang kanilang paraan upang mailift ito, papayag ito na tanggapin ang mga Gazans kapalit ng paglift ng mga sanctions. At ito pa mga kaibigan, nangako ang United Arab Emirates na magpo-provide sila ng economic aid at lifeline para sa isa sa mga pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Tinutukoy nito ay ang Sudan. At ang pinakamatindi, ine-expect na ang United States of America ay ililift na ang mga sanctions. Ganon din ang gagawin ng Israel. At ang gagawin pa ng Israel ay mag-i-invest ito ng health and education sa South Sudan. Dagdag pa sa ulat na ang South Sudan ay merong isang napakalaking espasyo at kasalukuyan maraming mga naninirahan dito na iba-iba ang mga nationalities. Maganda rin daw itong pagkakataon para sa South Sudan upang magbukas ng mga pintuan sa foreign business. At nang sa ganon ay mapapaangat nito ang kanilang ekonomiya. Ito ay ayon sa opisyal. At ayon sa balita, nang mag-usap ang Israel at South Sudan, sumali rin pala sa pag-uusap ang Somaliland, Ethiopia, Libya at ang Indonesia. Sa ngayon ay wala pang sinasabi ang bansa na talagang critical sa Israel.
Ito ay ang Iran at ang mga galamay nito na tinatawag na Hamas, Hezbollah at Houthis. Ano kaya ang kanilang magiging pahayag dito? At yan ay isa sa ating mga aabangan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at kung bago ka lang sa channel na ito ay baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Isubscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At mga kaibigan, hindi ko muna sasayangin ang pagkakataong ito. Nais ko muna kayong pasalamatan dahil sa inyong panunood ng video dito, mapabasher ka man, silent viewers o subscribers, ay naipagpapatuloy natin ang ating feeding program sa isa sa mga isla sa Cebu. Dito, tayo ay nagpapakain ng maraming mga kabataan. Yan po ay every Saturday afternoon. Baka naman nais mong maging bahagi ng programang ito ay maaari nyo po akong kontakin. Hanggang dito na lang ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!